Ah, guys, uh, good morning. Uh, dito tayo ngayon sa Santa Catalina College. Uh, ni-repair natin yung isang uh, window type na aircon. Uh, sira na yung kanyang control. Uh, papalitan natin, uh, imamanual natin. Uh, guys, uh, samahan nyo ako sa paggawa. Okay guys, ito yung uh, aircon na window type. Ayan. Sa room to ng uh, mga estudyante. Ah, papalitan natin ng ano, ito yung ito yung siya nasira. Ito yung control ng ano, ng on and off. And then yung temperature niya, isira na yung electronics. Ah, papalitan natin ng ano guys, ng uh, ng uh, imamanual natin. Ito siya guys, uh, magpalit lang natin yung ano, papalitan lang natin yung kanyang yung kanyang terminal. Kukunin natin yung uh, terminal ng luma at ilalagay dito para ano siya, uh, para compatible siya. Ito guys, uh, ito yung dating uh, kapasitor dito sa luma, iba, ibang ibang uh, microfarad niya at saka yung uh, back back niya. Kaya napalit tayo nito, binalik natin dito yung luma, ito. And then ito na yung control niya na ano na na manual. Oh guys, uh, i-ano na natin to. Uh, ipapalit na natin doon sa sa unit.
Ito guys. Ito yung ano, ito yung luma niyang terminal. Ayan. Okay. Buti guys, nakakuha tayo ng uh, manual na ano, na control. At parehas ano din, parehas uh, carrier din yung nakuha natin. Ah, testing natin guys, testing.
Ayos.
Ayun. Thank you.
Ang galing.
Thank you, thank you Lord. Hindi na mainitan yung mga estudyante sa Monday. So, tingnan nyo guys, oh. Super ano na. Super dumi, super dumi. Kaya ang gagawin natin ay i-cleaning natin mamaya yan para maayos. Ah, sige guys, ah, stop muna at i-cleaning namin.